Ang may Tina parte kita nung eh. Kasi is so nanti estudyante ta i -draw, drawing na di portfolio ni Princess. Kasi <laughs> serius ser -serioso, dam damdam agam ko jin jin bilog di may drawing na kita Ada tiji pulutan, dati di je spaghetti. Oh yeah. Hmm. ano yan, architect? O, oh, pag architect again, architect ka ma. Diyan mo mula di kami nga i-drawing. <laughs> oh, busy-busy na ka naman. Pag mm. -puy puyat ni Princess, na na ka nung nabigat na ito portfolio na Nag solo ka nung ta na Talaga 100% eh. Kuha na ta, grado na kaya may nakawar-warajay, mm. bigat dyan tungo malpasan na iting portfolio Charot.